Patingin nga, totoo ba yan? Yun nga, so ito yung tatlong masasamang ugali ng mga kababayan natin dito sa Amerika. Una, ito hulaan nyo. Paano mo naman na-afford yan? Oh my gosh! O diba, yun nga, maraming mga Pilipino dito sa Amerika, judgmental. Kumbaga, mahilig sila manliit ng ibang kapwa Pilipino. Like, it doesn't matter kung ang suot mo, brand name o hindi. Kung yun ang nagpapaligaya sa'yo, kung afford mo, go! Pero bakit kailangan pa ng iba na maging judgmental, di ba? So marami niyan sa atin dito sa Amerika. Number 2, eto hulaan nyo. Yuck! Hindi ako mapupunta dyan. Oh my gosh, nag-hangout ka dyan. Ano ba yan? Kadiri ah! Yun nga. So number 2, maraming mga Pilipino dito ang yayabang. At the end of the day, lahat naman tayo, di ba, nangingibang bansa kasi gusto natin magtrabaho, gusto natin makapag-provide sa ating pamilya, at gusto natin makaipon. Pangatlo, ito hulaan nyo. O ano, magkano mo magpa-makeup sa'yo? Ano? Ang mahal naman. Baka naman pwedeng TY na lang. Yun nga, maraming mga Pilipino dito. Nako, mapag-take advantage. At the end of the day, di ba, kailangan naman din natin lahat kumita. Minsan nga tinatanong ko na, so ano po ba ang afford ninyo? Yun na nga, pero hindi naman sila nagdi-dictate ng presyo nila. Ano yun, lagi na lang TY. At the end of the day, all of us have to pay our bills, di ba? So yun yung tatlo sa ibang masasamang ugali ng mga Pilipino dito sa Amerika. Ano, may kakilala ka bang ganyan? <laughs> Let me know in the comments. And let me know kung gusto mo pa ng part 2! Yes!